Nga ta. Ano? Ito nga pala mga kanetoy, naglo-loft visit nga pala tayo kay Rapi Netoy.
Ayan. Pakilala mo ang ating mga kalapati.
Ito si Batman, si Checard, tas Balong, tas si Alien.
May itlog na po yan.
Ito, bili lang po natin itong dalawang to, yung Checard na tong.
Shoutout sa'yo, Felix. Sa kalapati mo.
Yan. Tas may dagit po tayo.
Ikaw kasi umandar ka. Punta mo. May dagit po tayo.
May dagit.
Bumabalik-balik po.
Ayan.
Teka lang po mga kalapati.
Shoutout nga pala sa kay Dower Kites. Tas kay Punong Ministro. Yan. Ito nga pala yung dagit natin. Inaalpasan natin na balik.
Ako na magbibideo. Pakita mo yung mga kalapati natin. Ayan.
Ito nga pala yung Japan natin. Japan. Andun po sa bubong yung pares niya. Shout out sa lahat na nag-iibon.
Ayan.
Ayan o, nagbablog na kami.
Hindi naman masearch yung pangalan ko do.
Dito siya.
Ayan mga kalapati.